Nagkasundo ang Senado at ang Department of Justice at ito maging Office of the Solicitor General na idaan na lamang sa bill o sa panukalang batas sa halip na joint resolution ang isinusulong na pagpapalawig sa buhay ng Congressional Oversight Committee on Dangerous Drugs. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato dela Rosa, nagkaroon ng diskusyon sina Attorney Jaime Ricohermoso, Bureau of Director ng Office of Director for Technical Affairs, Bureau ng Senado at D O J Senior State Counsel Attorney Rosario Elena Cuevas patungkol sa legalidad nga ng paggamit ng joint resolution para palawigin ang buhay ng Oversight Committee. Sinabi ni Ricohermoso na naglabas ang Senado ng opinyon sa pagpapasa nga ng joint resolution matapos sa naging desisyon ng Korte Suprema noong taong twenty nineteen kaugnay sa kaso na Ang Nurse Party List versus Executive Secretary kung saan idineklarang unconstitutional ang inaprobahang joint resolution at ang inilabas na executive order ng Palasyo para baguhin ang entry level sa sahod ng mga nurses na nakapaloob sa Republic Act ninety-one seventy-three. Ipinunto ni Attorney Ricohermoso na batay sa naging desisyon ng Korte Suprema, ang isang joint resolution ay hindi makakapag-amyenda o makakapagwalang bisa ng isang batas. Binigyan din pa nito na batay sa konstitusyon, malinaw na sa pamamagitan lang ng bill o panukalang batas ang paraan para repasuhin ang isang batas at walang binabanggit na maaari itong gawin sa isang joint resolution. Babala ng abogado, kung ipipilit ang joint resolution ay hindi malabong ibasura rin ng Supreme Court ang sinusulong ng pagpapalawig ng buhay ng Congressional Oversight kung may magreklamo tungkol dito. Sa naunang argumento naman ni Cuevas, iginiit nito na isang joint resolution na nag-extend lang sa buhay ng Oversight Committee ang tinutukoy at hindi naman pag-amyenda sa Republic Act ninety-one sixty-five. Dagdag pa ni Ricohermoso na hindi lang kasi basta extension ng buhay ng Oversight Committee ang pinag-uusapan dito, kundi may budget din kailangan at malinaw sa probisyon ng konstitusyon na hindi pwede mag-allocate ng pondo maliban kung mayroong batas para dito.
The Supreme Court states, again, this amendment or repeal cannot, cannot be effected through a mere joint resolution. Moreover, E O number eight eleven, not being a law, cannot also amend or repeal Section thirty-two of R A nine one seven three. There can be no dispute whatsoever that E O number eight eleven, a mere presidential issuance, cannot amend or repeal a prior law. So from then on, we suggested that instead of, uh, using joint resolution, uh, the Congress can just convert the joint resolution into a bill, sir. So to avoid the, the same, uh, problem in the future, sir.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.